Magandang gabi po, ito na naman ako, Dexter Workz at your service. Ay, papakita ko ngayon sa inyo kung paano magtuno ng carburator at saka ang mga parts nito at saka function nito. Let's go! At ngayon guys, umpisahan ko ng baklasin ito. Tanggalin ko tong isang bolt dito.
Talaga bang ang nakita ko
Luwagan ko muna to.
ay isang multo?
Tapos ayan, maluwag na siya. Tanggalin ko tong isang bolt dito. Meron din dito sa kabila. <clears throat>
Kailangan niya mag-imagine ng isang tao ang kanyang ulo. Miski pa
Tapos itong float bowl niya, parang nakadikit to.
pagkatapos ng isang buwan,
Ayan, natanggal ko na.
ngunit hindi palagi niyang naiisip.
Dumikit itong gasket maker niya
Nagulat ako.
doon sa kabila.
Ay may lagi niya itong naririnig na kinakausap siya.
Tsaka dyan sa o-ring niya. Oh.
Kaya nga, kumonsulta na ako sa isang pari para matulungan siya.
Tapos yung float pin niya, ayan, yung maliit parang karayom.
Paano ang isang imahinasyon ay naging makatotohanan?
Tapos yung float valve niya, ayan, parang racket na maliit.
Alam mo, ay layo lamang ito. Niloloko ko lang
Tapos floater,
Siguro kung tumawag ako ng pulis ng sandali
yung kulay puti na plastic, yan ang floater.
mailigtas ko siya.
Pero ang nakita ko ay ilang araw nang patunay na imposible na siyang mailigtas sa pari. Maniwala totoong nagmumulto siya.
Tapos pilot jet, tanggalan ko tong pilot jet. Ito yung pilot jet, oh, yung inikot ko.
Kailangan ko lang ulit-ulitin sa iyo sa
Kailangan dito may butas ito,
Wala akong
hindi barado ang butas ng pilot jet.
Di ko man maalala ang sa ating nagdaan.
At saka yung main jet, ito, itong main jet na to,
Ngunit di ang ating
ayan,
Okay, oy. Hindi na gagamitin.
itong dalawang to, tanggalin natin para makita natin doon sa butas niya kung anong nasa loob.
Salamat, Matthew.
Maganda yung ulitin.
<clears throat>
Talaga?
Yun muna today. Uwi ka muna para makapagpahinga. Mamaya na lang kita pupuntahan.
Baka maghintay na naman ako sa wala, ha? Ilang araw na ako nag-iisa lang dun sa
Ayan, yan yung nalaglag pa.
Basta ha?
Ayan yung pilot jet niya doon sa ibaba ng float pin. Yan yung main jet niya. Magkatabi sila. <clears throat> Float pin, main jet, pilot jet. Tsaka dito sa carburetor, yung piston niya, slide piston at saka yung spring. Yan. Spring. Yan ang piston niya.
Alan?
Round type slide piston. <clears throat> Yan.
Ang mabuti pa, umuwi ka na lang at magpahinga. Babalik na lang ako sa office kasi may kausap akong kliyente. Ayoko rin naman umuwi.
Saka dito sa loob, meron siyang slider jet.
Tandaan mo ba? Nung nasa high school tayo,
Yan, delikado yan pag yan ang nawala.
multo?
Kailangan pag maglinis kayo, tingnan nyo mabuti
Sabihin sa akin na nakita mo tirahan.
kung naibalik nyo ba. Ayan siya oh, doon sa loob. Kasi pag nalaglag yan at saka hindi nyo napansin, hindi na tatakbo yung motor nyo, aandar lang siya.
Pagkatapos kong makausap si Uncle, nagbalik ang mga dati kong takot.
Pero walang puwersa, walang hatak. Kaya ingat-ingat po pag naglinis kayo nito. Kung ibabalik nyo, pagkatapos nyo magtanggal, pag naikabit na lahat, double check talaga kung nagkabit ba to, itong slider jet niya. Kasi sa liit nito, mahirapan kayong mapansin ito at saka mahirapan din kayong maghanap. Mahirap hanapin pag nawala yan. Tapos dito, papakita ko sa inyo kung saan siya nakasuot
Marami ka pang
or ano ba yun? <clears throat> Saan siya nakapasok. Diyan siya nakakonektar
Inhale.
sa slider jet at saka sa needle doon sa may piston, needle ng piston. Diyan siya pumapasok oh, sa slider at saka dito sa main jet. Yan, yung dalawang yan. Diyan sa papasok yung needle ng slide piston.
Ayan. Ayan siya, oh. Ganyan. Baba, taas, idle, tapos accelerate, idle, accelerate, idle, accelerate. Yan ang function niya. Idle. Pag naka-accelerate siya, dyan dumadami yung gasolina na papasok doon sa loob ng chamber. Yan. At ngayon guys, dito naman papakita ko sa inyo ang flow ng fuel. Dito siya papasok, tapos lalabas dyan. Dyan sa butas na yan. Dyan papasok siya sa doon sa butas sa kabila. Dito sa dyan sa butas niya patungong float valve. Dadaloy siya dito. Lalabas yung gasolina. Tapos ito yung nagsisilbing taga takip. Bukas, takip. Ayan. On, off, on, off, sara, tsaka bukas.
Baka pwede huminto ka muna para
Ilagay ko muna to para maintindihan nyo.
Alam mo naman ang kalagayan ko, di ba, Yui? Hindi pwedeng palagi ako nandito dahil sa pamilya ko.
Hindi ko naman sinabing makipaghiwalay ka. Konting oras mo lang naman ang kailangan ko, Alan.
Para sa mga gustong matuto dyan,
Alam mo naman kailangan kailangan kita.
sa mga beginners.
Asawa ko nagpopondo sa company.
Ayan.
Ang dami kong trabaho kailangan Naabala mo na ako.
Ito na yung pagkakataon nyo. Sundan nyo lang itong video ko. Itong video to. Diyan papasok, lalabas dito yung gasolina. At saka dito siya papasok din dito. Dadalo siya dito. Tapos lalabas dyan sa float valve.
Nagkamali ako ng piniling lalaki.
Pag nakaganyan siya, wala pang pundo dito yung float valve. Wala pang gasolina. Yan. Hindi pa siya magsasara. Pero pag napuno na yung float valve, yan. Sasara na yan. Kasi lulutang tong floater niya. Yan. Pag wala na namang gasolina, bababa yan. Open na naman ulit. Pasok na naman ulit yung gasolina. Pag napuno na yung float bowl, yan, sasara na rin yan. Sasara na naman yan.
Tapos, papakita ko sa inyo kung ano to. Ito yung choke.
Natatandaan mo pa yon?
Choke niya. Yan, nakasarado siya. Pag nakasarado siya, kunti lang yung hangin dyan. Halos walang hangin na dadaan dyan. Puro gasolina ang papasok dyan. Parang iba-bypass niya, iba-vacuum niya yung gasolina patungo sa loob ng chamber doon. Kaya pilit siyang aandar. Yan. Ibig sabihin yan, nakasarado. Halos walang hangin dyan na papasok pag nakasara siya. Ibig sabihin, kailangan niya na gasolina lang yung maraming papasok dyan sa loob. Kaya yan, kaya ginagamitan siya ng choke. Kaya tinatakpan niya yung butas para mapilitan siyang umandar. Aandar talaga yung motor kapag naka-choke.
Alas 3 ng madaling araw, natulog si Ginoong Alan D mula sa inyong balcony.
Basta meron lang siyang
Oras na yun.
kuryente sa spark plug.
Naglakad-lakad sa may pantalan.
May kasama ka ba?
Yan, dyan lalabas yung gasolina.
Masama kasi ang loob ko eh.
Dapat kasi dito sa karburador niya, balance air and fuel mixture para meron siyang hatak.
Manager ko siya.
Yan, tanggalin ko muna to.
Kung gano'n, magkatrabaho kayo at naroon siya sa iyong bahay.
Yan, floater, float valve.
Suspect ko ba ako?
Kasi meron tayong gagawin dito.
Base sa CCTV ng building mo, sa pagitan ng alas 2 at alas 6 ng umaga, hindi ka nakita sa building.
Tsaka, ito, kakabit na natin to. Yung slider niya. Slider jet, main jet.
Ito po.
Kung inikot ko, main jet ito. Ito, nagsisilbing daanan din ng gasolina.
Miss Lu. Hindi kailangan.
Tapos, yan, dalawa sila. Magkatabi siya ng pilot jet. Pilot jet na yan, kailangan may butas yan. Walang bara yan. Tingnan mo nang mabuti yan.
Linisin ng mabuti. Kasi siya ang nagkukontrol ng air and fuel.
Pati ka mo mag-isama na ilang araw. Ikaw na mag-iimpake ng mga damit mo mamaya.
Itong dalawang to.
Magbibigay ako sa trabaho para masamahan ka.
Halos magkapareho lang sila ng function. Tapos dito, yan, wala yan.
Natatandaan ko ba? Yung una nating live show?
Kanina, tinanggal natin yan.
Grabe ang iyak mo nung di ba?
Ayan, naibalik na oh. Nandyan na siya ulit.
Kaya sinamahan kita sa backstage ng 3 oras.
Pwesto niya. Tapos, ibalik ko itong float valve. Saka yung floater.
Huwag kang mag-alala. Magiging maayos din ang lahat. Magmula noon,
Ang tawag dito sa karburador na to, round slide type.
alam mo naman, di ba?
Round slide carburetor type.
Pag may problema ako, nag-aalala ako. Nasasaktan din ako para sa'yo.
Round slide type of carburetor. Kasi hindi ito diaphragm type.
Bakit ba puro siya na lang ang iniisip mo? Jolie, makinig ka sa akin.
Susunod,
Hindi ko na hahayaang may manakit sa'yo ulit.
gagawa naman tayo ng video dyan para sa diaphragm.
Hindi ka kailanman minahal ni Alan. Ba't mo ginawa yun? Masaya naman tayong dalawa, di ba?
Sa ngayon, ito lang muna. At ituturo ko rin sa inyo mamaya kung paano magtuno ng carb. Ang tamang pagtuno. Pinakasimple na paraan base sa experience ko. Yan. Tapos dito, sa pagkabit ng slide piston na to, meron dyang idle screw o yung adjustan ng at saka dito, yan ang guide niya, yung mahaba na kanal na yan. Parang kanal na, oh. At saka dito yung guide niya, yung maliit na mahaba na kanal. Kailangan hindi yan magkabaliktad kasi hindi yan papasok doon.
Ang mangyayari dyan, mag-wild yung motor mo. O hindi bababa yung minor. Tsaka hirap andarin. Pag andar niya, walang minor. Masyadong mataas. Sumisigaw yung motor. Yan ang tama na pagkabit, oh. Yung
Gigigil katong kuan.
butas niya dyan, oh. Yung mahaba na kanal dyan. Dyan siya.
Dili na iya uyab oy.
Yan, dyan ang timing niya. Ayan siya, oh.
Mura siya kanang tauhan nila.
Yan. Pag ganyan, nakita yung piston niya na bababa. Ibig sabihin, nasa tamang posisyon na siya. Tumama yung guide niya. Tsaka spring, kabit ko to. Tapos takban. Ito yung takip niya sa taas.
Kato nang lalaki siguro nga kakita gyud ko.
Tapos ito yung idle screw niya. Yung adjustan ng minor at saka yung gusto mong taasan ng minor at saka gusto mong babaan yung minor. At saka dito sa air screw. Sa pag-adjust nito, magkasama talaga itong dalawang to. Kailangan sila balance silang dalawa. Air screw at saka yung sa minor. Pero dito talaga yung pinaka main niya, pinaka importante yung air screw niya.
Istorya ni
Ayan, may spring dyan sa loob.
Washing machine.
Tapos dito merong maliit na o-ring yan.
Kailangan na ni part 2.
Dyan sa may butas ng air screw. O-ring at saka maliit na washer. Ito yung idle screw niya at saka yung sa hangin. Yan yung idle screw at saka yung air screw. Adjustan ng minor at saka adjustan ng hangin. Yung yan, yung naiwan yan. Nakalatag dyan. Ikabit, ibalik ko muna to, itong dalawang to. Tapos papakita ko sa inyo kung paano magtuno ng carburator.
Sa pagtuno nito, ikutin mo muna to ng pahigpit. Kailangan higpitan muna to. Yung hindi na naikot, ayan. Higpitan ko na yung mabuti. Kailangan mahigpit yan talaga. Yung kunting-kunting higpit lang yan. Tapos ikutin pabalik. Yung halfway lang. Yung kalahating ikot lang. Tapos dito, i-adjust sagad-sagad muna ng konti. Tapos dito ipapakita ko sa inyo kung anong nasa gilid dito. Ito yung maliit na may spring at saka gasket. Ito yung tinatawag na diaphragm. Meron diaphragm dito pero maliit lang. Ito ang nagkukontrol ng hangin dito kapag nakachoke. Ayan. Tanggal siya, may spring tsaka may rubber dyan. Ito yung spring niya. Tsaka dito kung mapapansin nyo, meron siyang o-ring, oh. Ito maliit. Yan, ingatan nyo yan. Kailangan hindi malaglag o mawala yan. Tsaka dito, sira na to. Yung medyo matigas na yung rubber ng diaphragm niya, yung vacuum niya. Oh, matigas na, sira na tong rubber niya. Tapos dito meron siyang butas, oh. Daanan ng hangin dyan sa gitna, tsaka dyan sa gilid, maliit. Ayan. Kaya pala walang hatak tong motor na to, tong carburator na to. Pag naikabit, sira na yung maliit na diaphragm niya, nagkukontrol ng hangin. Lalo na kapag nakachoke. Ibalik ko muna to.
Tapos mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano magtuno ng tama. How to tune carburetor easiest way carburetor tuning. Kung paano ituno ito ng simpleng paraan ng pagtutuno. At ngayon ipapakita ko na sa inyo kung paano magtuno. Ito, <clears throat> idle screw niya ito. Tapos ito ay yung air jet niya, yung para sa hangin. Dagdagan ng konti, 1/4 lang. Tsaka dito higpitan ng 1/2 or 1/4. Dito 1 1.5 turns. Bigyan muna natin ito ng 1.5 turns. Tapos dito luwagan ng konti. Tapos dito kailangan, tapos dito sa spark plug, kailangan marunong din kayong mag-reading nito. Yan ang tama, yung nasa gitna, oh. Kulay kalawang. Yan. Pag ganyan kulay na yan, okay na yan, nasa tamang tono na yan. Pero pag nasa maitim ang kulay, overfeed yan, kulang sa hangin. Yan, yung sa gilid, maitim na. Ibig sabihin yan, mausok na yung motor.
Either palitin ng piston at saka piston ring or valve seal, or talagang sira yung repair kit ng carburator. Kaya maitim yan. Nasa rich mixture siya. Ayan. Overfeed, kumbaga. Tingnan nyo rin ang possible causes niyan. Yung elements sa air cleaner niya, baka barado o matagal nang hindi napalitan, palitan din. Baka ito yung dahilan kaya nag-overfeed siya. Dito meron din ibang kaso dito, nagle-lane yung kulay puti dito, yung spark plug niya sa may electrode. Kapag ganyan ang nangyari, lane mixture siya, maputi dyan, hindi kulay kalawang yan. Ang gagawin nyo yan, ang nangyari dyan, masyadong maraming hangin na pumapasok doon sa chamber. Kaya ang gagawin nyo dyan,
Narito na ako sa CR.
higpitan yung air screw para mabawasan yung hangin na pumapasok doon sa chamber para makuha yung tamang tuno. Pakunti-kunti lang yung adjust. Huwag biglain yung adjustment niya kasi hindi nakukuha yan sa biglaan. Dahan-dahan lang. Pakunti-kunti lang dagdag ng ikot ng air screw. Tapos hanggang sa maging kulay kalawang yung gitna. Tsaka malinis. So sa tambutso, kailangan hindi siya masama yung amoy ng usok niya. Tsaka hindi masakit sa mata. Yan, ibig sabihin okay na yan.